Tika, anong pinagsasabi mo pag hindi mo ako kaharap? Ha?
So, totoo na sasabi mo, makapal.
Oh. Mm.
Isipin mo, pinakarwas ko ito nung isang araw, hindi niya pinakarwas, binigay sa akin.
Oh. Oh.
Pinuno ko gas, ngayon bawas.
Oh. Oh.
Saan ka pa?
Huwag kang magtaka, huy. Yung bawas yung gasolina, ginamit yung sasakyan.
Grabe.
Oh.
Tapos, pinuutang ko na sa araw, inabot isang taon bago bayaran ngayon, nagpuutang lang ako sa linggo, sinisingil na agad ako. <laughs> Grabe.
<laughs> Siyempre, kailangan eh.
Nag-aawayan mo. Ba yan?
<laughs> Ang sama ng ugali mo, pati dito sa vlog, sinasabi mo.
Magang-maga. Paano ko matutuwa? <laughs> You know, pwede ka magsulat ng pangalan, oh!
<laughs>
Oh, Gilbert! <laughs> Gilbert! Tangina. Oh, yeah. <laughs> Oh, di ba?
Oy, punasan mo na kung ang dami-dami mong sinasabi dyan.
Ya, ano na,
Pag siya babiyahe,
Punasan mo na.
Ah.
Ang dami pang sinasabi dyan.
ang piso, dumadaustos.
Kakampi ko to, oy.
Dumudulas yung piso, pag ako mabiyahe, di makadaustos.
Oh, oh, dumadas-dos ah.
Ah!
Oo, oh, oh, oh.
Sa'yo.
Good morning mga kasawad, magang-maga na naman.
Oh. Kulitan lang.
Nangungulit si Gilbert eh.
Hmm.
Siyempre, kukulitin ko rin to. Huwag kang inggitera.
Magluluto ba tayo mamaya? Ha?
<laughs>
<laughs> Nay, huwag ka daw inggitera. <laughs>
Hoy, hindi akong gitera, no?
Makisali ka rito. Vlog ka, maki-vlog ka. <laughs>
Ano, anak ko yan, ano?
Ulitin mo na, ay. Ulitin mo. Ulitin mo. Oh.
Anak ko yan.
Oh.
Bakit ba?
Maki-vlog ka.
Wag daw ninyo ako aawayin. Kinakampihan ako niya ni nanay.
Ako ng nanay. Tagal ng panahon ko ng nanay.
<laughs> Sorry ka.
Anak ko.
Ayan. Magluluto ba tayo mamaya?
Ah, siyempre, magluto. Magkano ang bag mo?
Eh, hindi na ako ambag. Kayo lagi walang ambag eh.
Yung sigarilyo mo dyan, ha?
Ah, posible.
Ah.
Good morning. Hi. Pogi ko, di ba? Oh, kasa mo tingnan anggulo, bagong ahit, oh.
Nanay, naglalaba.
Mm.
Ah, tangos ang ilong.
Mm.
Malaki mata.
Mm, yan. <laughs>
Madumi tainga. Puro balahibo ito.
Ay, ang tuhod ni nanay, nakabanig.
Bakit nanay?
Masakit nga.
Ay, naku.
Papansin. <laughs>
<laughs> Papansin ka daw, nay.
Nakabanig.
<laughs> Yan na, pasayro na. Oh, sige na.
Pero, hindi. Wala.